Okay, so mga katits, yung pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa mga nature gold na nandoon sa mga bato, no? Dahil dito napagkamalan po ang mga bato na ito ay decoy, no? Tinatawag itong decoy sa mga karamihan na mga naghuhukay ng Yamashita Treasure. So bakit po mayroong mga ganyan or mayroong mga bato na nahahagip minsan sa mga locator, at kahit anong mga locator na medyo malakas ang or mataas yung response sa gold ay ituturo agad yung mga bato na yon. Ang mga bato na yon ay tinatawag sa ibang treasure hunter na hot rocks. Ang mga hot rocks daw ay nagsisilbing harang sa mga nakabaon na kayamanan. Ngunit lingid sa kaalaman ng lahat, mayroon pong advance party yung mga Japanese dito at nagawa nilang magmina dito sa ating bansa. At hindi lang po mga engineer ang mga yon, hindi, mayroon po silang kasamang mga scientist at mga geologist na expert sa pagkilatis sa mga lahat ng uri ng minerals na nandito sa atin, lalong-lalo na sa gold. So nung nagkaroon sila ng time o panahon sa pagmimina, kasama na po yung mga bato na inipon nila para kuhain yung mga gold doon sa mga nature gold na nandoon sa bato. Ngunit yung dumating yung time na magbaon sila ng mga kayamanan ng mga finished product tulad ng mga gold bars at iba pang mga product na tapos nang ma-process, ay ginawa nilang ipaibabaw itong mga bato na may mga ginto. So ito po ay napagkamalan ng ibang mga naghuhukay na decoy. Ngunit kung mayroon tayong idea tungkol dito, pwede nating itabi yung mga bato na yan at hanapin natin yung mga finished product na binaon. So ulitin ko, tinatawag po ito ng iba na hot rocks dahil sasabit po dito ang mga locators, lalo na yung mga locators na mataas yung pag-adapt ng mga gold. And then minsan ang mga mayroong monitor na gadget ay sasabit din dito tulad ng mga scanner. So dahil po dito ay tinatawag itong decoys, ano? Tinatawag itong decoy sa mga karamihan ng mga naghuhukay, mga naghahanap ng Yamashita Treasure. Pero kung alam natin ang rason kung bakit nandyan yan sa pinaghukayan natin, lalong-lalo na alam natin na may mga kasamang man-made. So isa yan sa mga palatandaan na positive yung hinuhukay natin.
So malamang magtanong kayo kung mayroon ba tayong patunay sa mga sinasabi natin. So mayroon po ang video mga ka-TH na maipresenta sa inyo na totoo pong mayroong mga nature gold sa bato na pwede nating imina. So paano po kunin ang mga gold na ito? Papakita ko sa inyo ang traditional na pag-process nito. Ngunit sa panahon natin ngayon ay mayroon na pong makabagong teknolohiya na mas mabilis yung proseso na tinatawag na bubble mill. Ngunit dito sa ipapakita ko sa inyong video, ito po ay traditional at step by step ang proseso. So tara mga ka-TH, no, samahan niyo ako para magkaroon tayo, pareho tayong magkaroon ng idea tungkol sa mga nature gold na makukuha sa mga buhay na bato. Okay? Okay mga ka-TH, so ganito po ang pag-process sa mga ginto na mula sa bato, no, na makukuha natin sa bato. So isang traditional na pamamaraan kung paano pinuhin yung bato. And then kapag pinong-pino na yung mga bato na yan, ay pwede na yang kunin at ilagay naman sa isang sisidlan or para masala, no. Sinasala po yan para yung mga magaspang pa or malalaki maiwan po, no. And then ito na po yung resulta sa pagsala. Nasasala na po siya. And then ilagay ito sa gilingan, no. Luma ano po ito, lumang ano ito, lumang pamamaraan. Ginigiling po. Parang resulta siya na pinong-pino na siya. And then pagkatapos gilingin, saka siya ilagay sa bilingan, yung mahinang tubig na dumadaloy. And then ganito po yung paglagay. Dandahan lang po. And sa tulong ng walis ay unti-unting aano rin yung mga pure bato. And then yung mga naiwan. Itong mga naiwan ay mayroon na po, diyan na po yung mga ginto, no? Kakapit po yung ginto sa dulo ng bilingan. So yun ang unang proseso, no, mga ka-TH, sa pagkuha ng mga ginto na mula sa bato. So ganito po siya. Pagkatapos nito ay isangag or patuyuin. Yan. Ang purpose nito para paglagay sa tissue paper ay hindi maano yung tissue paper, hindi mapunit. Yan. So pag natapos na po yung ilagay sa tissue paper, saka na po yan isasalang sa apoy, sa lutuan. Ganito po, no. So sinasalang na po siya.
And then, pag natunaw na po yon, nagbabaga na po. Pag nagbabaga na po ito lahat, ay pwede na po itong lagyan ng pangpakintab. Katulad nito, unti-unti na siyang natutunaw or nagbabaga na. Yan, lalagyan na po siya ng pangpakintab. At pagkatapos po lagyan ng pangpakintab, alisin po yung linagay. Kumbaga dumi po ito, no? Uling po ang kinalabasan nito pag i-ano sa tubig, pag inilubog. Yan, nagiging uling po yan. So, pag malinis na, yung mga naiwan doon sa ilalim, itong nauna wala itong ginto eh. Puro ito dumi. No, mga uling po ito. So, yung naiwan doon sa tunawan ay nandun po yung ginto. So, paglagay natin ito sa tubig ay kikita na po natin yung humiwalay na ginto mula sa mga bato. So, yun lang po mga ka-TH, ganun lang po yung pag-process sa bato na mayroong mga ginto. Okay? Maraming salamat.